Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga fire signs ng Aries, Leo, and Sagittarius. Uh, ito ay para sa week ng February twelve to February eighteen. So, so I'm pulling out advice cards for Aries, Leo, and uh, Sagittarius. Sabay-sabay natin tong bubuksan mamaya at the end of this video. So, ano nga ba ang kailangan malaman ng uh, mga fire signs, Aries, Leo, and Sagittarius? Unahin natin kay Aries. Okay. Aries muna tayo. Okay. Aries, uh, nakikita ko sa inyo na sa week na ito, na meron kayong mga nare-realize about yourselves. There are plenty of opportunities for you to realize things about yourself. Uh, although, kahit madami kang nare-realize sa sarili mo, medyo, medyo mabagal din ang pagkilos mo for this week. So, ano bang advice sa'yo? Kasi ang dating nito sa akin is napakaraming gumugulo sa isip mo. Minsan nagiging worried ka. Minsan parang nag-overthink ka. So, anong advice sa'yo? Ang advice sa'yo is to be in this position or in this feeling na puro love lang ang, ang binibigay mo sa sarili mo, ang iniisip mo, wala ka masyadong iisiping worries, wala ka masyadong um, overthinking. Kumbaga, huwag masyadong mag-isip ng sobra. Yun ang nakikita ko sa inyo for this week. Uh, kung magagawa mo yun, alam mo, ikaw, mababaliktad mo yung mga sitwasyon na nagpapakahirap sa'yo and mabibigyan mo ng solusyon yung mga bagay na parang minsan pakiramdam mo hindi mo malagpasan. Okay? So that is for Aries. Tapos, kuha tayo ng for Leo. Uh, by the way, guys, uh, all these readings are for fire signs. So, regardless kung ano yung, regardless kung Aries, Leo, or Sagittarius ka, pwedeng makaresonate sa inyo yung mga readings ng iba. Okay? So, for Leo, for Leo.
Leo, uh, nakikita ko sa inyo na there is a sense of, there is a sense na parang hindi ka, hindi mo nakikita yung sarili mo, yung worth mo, yung galing mo. This week, may pakiramdam ako sa inyo na hindi mo ino-honor ang sarili mong lakas, strengths, uh, confidence sa sarili, medyo mababa. So, minsan din parang, parang hindi mo masyadong makita yung bigger picture ng gusto mong mangyari. So, ang pwede mong gawin, ano bang pwede mong gawin dito? Ah, nagsisimula kasi, uh, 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 nagsisimula ang iyong mga hesitation sa buhay, sa pag-iisip, sa paggawa, is because parang minsan feeling mo kulang yung plan, kulang yung hindi masyadong napag-isipan yung mga bagay, ganyan. So, ang pwede mong gawin kasi pagdating doon is to really look at your strengths. Really look at your strengths. Ano ba yung kaya mo? Di ba nga ang lagi nilang sinasabi, you need to focus on your strengths para doon ka mag-shine. And sa'yo, para sa week na ito, Leo, yun ang kailangan mong gawin. You need to focus on your strengths. Minsan kung nauubusan ka ng confidence sa sarili mo, look back kung ano ba yung mga nagawa mong successful. Isipin mo at paalala mo sa sarili mo yung mga kaya mong gawin. And doon magsisimula na mas magiging, uh, maunlad ang, ang week mo and magkakaroon ka ng magkakaroon ka ng pagbabago, yung kumbaga yung mga negativity, yung mga pangit or cannot say pangit, pero yung mga feeling mong hindi ka productive, magiging mas productive. Okay? So, kuha tayo ng, ng cards for Sagittarius. Sagittarius na tayo. Sagittarius. Okay. Sagittarius, <laughs> medyo pareho ka sa Leo, no? Kakaiba lang ng tema. So, Sagittarius, ang dating ninyo sa akin is may, you know where you wanna go. Alam mo kung ano yung gusto mong gawin. Alam mo yung kaya mo. Um, the only thing for you is medyo baligtad ka kay Leo eh. <laughs> Parang kang ano eh. Parang kang, parang kang you know what you wanna do talaga. And somehow you are planning masyado. So somehow for you, no, yung work has been done in the past. Pero hindi mo siya Kumbaga, hindi, hindi kasi malaki yung, hindi, hindi lumalaki yung ulo mo. It's, that's how I see it. Para kang, you know what you're, what you're doing, parang wala lang, confident lang ako, ito lang ako, ganyan lang. Um, napaka-smooth, napaka-smooth nung week mo para sa akin. Ang advice sa'yo is to be more than kung ano yung kaya mo, more than kung ano yung paniniwala mo. Try to listen to other people as well and see what they can give to you. Ganon. Kung ano yung makakontribute nila. So try to see that, try to look at that. And that's how you can make your week more productive, more, more, mas maano, mas ma, makabu, ma, maka, mas, mas nakakatulong, <laughs> kumbaga, mas nagiging puno ang week mo, okay? So, medyo baliktad ka kay Leo. So, right now, kuha tayo ng cards for everyone, for all the fire signs. For all the fire signs, kuha tayo ng reading for all the fire signs. Kuha tayo ng cards for all the fire signs. Alam, uh, sa inyong mga fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, there, uh, there's plenty of opportunity for you actually. There's plenty of opportunity. Minsan meron kang mga fears para sa sarili mo. Uh, but th- there are challenges within the week na somehow may kinalaman sa pera, may kinalaman sa parang feeling mo wala kang magawa, wala kang matulong, wala kang mahinga ng tulong, or somehow feeling mo mag-isa ka sa ginagawa mo. So ang advice sa'yo actually is to really lay low, really lay low, be and be safe. Huwag ka masyadong gumastos, huwag ka masyadong, uh, don't do anything na parang, parang, uh, magpapababa ng, uh, resources mo. And slowly makikita mo naman after this week na sa, uh, um, makikita mo naman, pwedeng this week din, na may mga opportunities na darating sa'yo. Alright? So, kuha na tayo ng advice cards for everybody. Love. Love is not about finding love. You are, you are love itself. Help me, Lord, to send so much compassion and caring to the inner child that I always remember. I myself am love. Two.
Okay. Next is stairs, direction and timing. Alam mo, lahat ng yung progress mo, paakyat ng paakyat. Okay? So, minsan medyo, medyo nakakapagod, pero alam mo, malapit ka nang dumating doon. Okay, words of abundance. You have the ability to instantly manifest abundance by choosing powerfully positive words. Always describe your own and the world's economic situation in loving and optimistic terms. What and that is what you attract for yourself and others. So always just, in, in short, no, parang lahat ng gagawin, iisipin mo, laging abundant, abundant, abundant. Okay? So for Aries, change. I understand that nothing can grow or evolve without movement. So kailangan talagang gumalaw-galaw, <laughs> Aries. Kailangan mong gumalaw-galaw and things will change for you. Kailangan mo ding baguhin ang sarili mo. Death, I am learning that endings are merely beginnings. Minsan, Leo, may kailangan kang iwan, may kailangan kang baguhin sa sarili mo para may magsimula ulit. Okay? So, surrender for Sagitt- Sagittarius, surrender. I can release my need to control. Hindi mo kailangan mag-control ng anything. So, let go of control and just let it flow. Alright? Yan ang forecast mo for this week. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook. And pa every month, may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.